Umiinit ang usapin matapos ang magulong insidente sa Ayala Bridge. Isang gabi ng protesta ang nauwi sa pambubugbog, pagsunog gulong ng container van at motorsiklo at pambato sa mga pulis. Pero higit pa sa ingay at apoy ang bumabalot ngayon. Ang Malacañang mismo ang nag-utos na tuklasin kung sino ang utak sa likod ng kaguluhang iyon. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nakarating na kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pangyayaring naganap nitong Linggo, September 21, at inaasahang maglalabas ang Office of the President ng malinaw na pahayag sa mga susunod na hakbang. Hindi matanggap ng Malacañang na ang pangyayari ay basta-basta lang. Para sa kanila, hindi ito isang sabayang paghahagulgol lamang ng mga nagpoprotesta. Tila pinagplanuhan at may nag-utos. Bilang abogado, sinabi ni Castro, malaking palaisipan kung paano nagkita-kita ang mga taong iyon at nagkaisa sa parehong marahas na kilos. Mas lalo naging kontrobersyal ang insidente dahil sa mga kwentong kumalat na may mga nakamaskarang mga puwersang sangkot. Para kay Castro, indikasyon ito na hindi mga ordinaryong nagpoprotesta ang gumawa ng kaguluhan, kundi mga masamang elemento na nagtatangkang guluhin ang kapayapaan at siraan ang awtoridad. Kung totoo man ang planong iyon, sino ang gusto nilang iangat? Sino ang gustong pabagsakin? Ito ang mga tanong na nais sagutin ng Malacañang. Hindi lamang simpleng pag-uusisa ang gagawin ng pamahalaan, seryoso ang banta. Pinuna ni Castro ang pagkilos ng grupo at tinukoy na maaaring pagbayarin ang mga sangkot ng kasong matitinding paglabag. Binanggit pa niyang maaaring kasuhan ng sedisyon ang mga gumawa ng pambubugbog, paninira, isang pahayag na nagpapakita ng tindi ng pananaw ng palasyo. Kung matapang sila, ilabas nila ang mukha nila, ang hamon niya sa mga nakamaskara. Sa kabilang dako, ang pangyayaring ito ay nagbabadya rin ng mas malalim na isyu sa ating lipunan. Saan nagmumula ang mga grupong handang gumamit ng dahas para magprotesta? Ano ang tunay na agenda ng mga nag-uugnay sa marahas na kilos sa mga lehitimong paghingi ng panagot sa pamahalaan? Ang Malacañang ay tila nagbabala na hindi papayagan ang sinumang gagamitin ang protesta bilang takip para sa krimen o subersyon. Habang nagpapatuloy ang imbestigasyon, asahan ang pagdagsa ng mga tanong at opinyon. Mula sa mga nagtatanggol sa karapatan sa mapayapang pagtitipon hanggang sa mga nananawagan ng agarang aksyon laban sa mga gumagawa ng kaguluhan.
Ang susunod na yugto ay kritikal. Maglalabas ba ang Pangulo at ang kanyang gabinete ng matibay na ebidensya kung sino ang nasa likod? Magkakaroon ba ng koordinasyon sa pulisya, NBI o iba pang ahensya para tukuyin at kasuhan ang mga nasasangkot? Sa publiko nakasalalay ang pagnanais ng paglilinaw at hustisya. Dapat panagutin ang sinumang gumamit ng dahas at paninira, ngunit kailangan ding bantayan na hindi maging dali-daling dahilan ang pangyayari para supilin ang lehitimong karapatang magprotesta. Sa kasong ito, ang hamon ay doble. Tuklasin ang totoong may sala at panatilihin ang balanse sa pagitan ng kapayapaan at karapatang sibil. Habang naghihintay ang bayan ng opisyal na pahayag mula sa Malacañang, ang tanong na umiikot sa isip ng marami ay simple ngunit mabigat. Sino ang nag-utos? At bakit nila pinili ang Ayala Bridge bilang entablado ng kaguluhan? Ang sagot sa tanong na iyon ang magtuturo kung ito ba ay isang isolated na insidente o bahagi ng mas malawak na plano na kailangang punlaan ng batas at pananagutan.